Yung YouTube mo eh.
May YouTube ako ba?
Oo.
Ah, yung mga kabrad, may YouTube daw ako, sabi ni boss. Kaya siya ay pumunta sa akin.
Naka-vlog ba? Naka-vlog?
Magpapagawa siya ng kanyang starter. Ano boss, walang imik?
Wala, wala.
Nagtatampo, baka may ginagawa kang hindi maganda.
Hindi, wala.
Wala ba?
Loyal tayo kay Missus
Baka naman eh, yan eh, masasabi mo lamang pagka ayan eh.
Ah! <laughs> Nagalaw.
<laughs> Okay, ah, titestingin muna natin. Ah, titingnan natin kung may natakbong kuryente sa solenoid. Boss, doon muna kayo sa ano. Okay, huhugutin ko muna yung socket. Sige, testing. Ayan, okay, tama. May natakbong kuryente. Ulit. Okay, may natakbong kuryente pero hindi na-start. Ang ibig sabihin niyan, sira ang may-ari. Ay, sira yung starter. Ating ibababa.
<laughs>
Bakit ba naman yung may-ari ang nasabi ko?
Hindi, hindi. Ano tayo? Yari tayo.
Ah, babaklasin natin, boss. Baka nakakailang tok-tok bago umandar.
Minsan, tatlo, tatlong tuktok. Nung una, nung una, okay pa.
Uh, ngayon, ayaw na.
Nadadaan pa sa tuktok. Sa tulak na.
Ay,
<laughs> Wala na minsan, ayaw na mag-start eh.
mm, ah, babaklasin ko ng starter. Ngayon, ah, bukas, magpakailanman, di ikay maghihintay.
Ah, matagal ba yan?
Sunod doon ay remember me kapag nag-iisa. Hindi naman, saglit lamang yan.
Oo, sige. Try natin.
Kumbaga sa ano eh, ang sasakyan mo ay may sinat lamang. Nagpambon, nagpambon.
Oo, no. Easy not. <laughs>
Kakarating ko ng ibang bansa. Hindi yung... Boss, kumbaga sa ano, ang starter mo ay umaano lamang. <laughs>
Ayan. Ang galing. Ano? Ano na nagalaw yun? <laughs>
Ah, yung mga kabrad, ah, si Buseng ay nagulat nung aking ilabas yung aking laruan. Ay, pangkalas ko rin yan eh.
Oo nga, bossing.
Napakagalaw nga lang, ano?
Grabe, grabe.
<laughs>
Hindi yung pangkalas ni Bossing. Eh.
Yung Mister Pogi ng Naic.
Natin yung mga shoutout sa mga followers ni Bossing. Punta kayo dito. Si Bossing Raul, ang doktor ng mga electrician.
Ako'y hindi mo mapapabili ng ganong sasakyan, Buseng.
Bakit? <laughs>
Wala ho akong ibibili ng ganito.
Ah, wala. Pang ano lang to, boss, pamalengke.
O, isipin mo yon.
<laughs>
Kung ako ibibili, boss, ang gagawin ko ay pan Jollibee. Bali, ano lang to, tatlong tornilyo lang ang ating babaklasin. Ah, ito ay, ano yun, no? Honda V TEC.
Pakainit pa. Bagong dating si boss. Yon. Kala ko hindi magpapakalas. Sobrang sikip. Ngayon lang yata ito mabaklas eh. Lagotok pa eh. Baklas bossing na oh.
Oo, bossing, ngayon lang. thirty years na yan, ngayon lang nabaklas.
At uh,
Ikaw ang bibinyag.
ganun ba yun? Palibasa mahirap lang kami, naintindihan kita. Mahirap din maging mahirap ano boss? Kagabi ngay ulam namin tuyo. Gumawa ko sa usawan, tinulang manok, sarap din ang kain.
Talag, masipag ka naman, bossing eh.
Saan kayo sa Nike, boss?
Diyan lang ako sa istasyon, bossing. Pero taga-Tanza talaga ako.
Ah!
Mm. Napanood ko yung vlog mo, sabi ko, ah, sa kaya to? Mukhang malapit lang to si bossing ah. Yung, yung napanood kong video mo, yung taga Magallanes.
Yung Honda Civic.
Oo, starter din.
Ah, yung ano, yung limang buwan hindi nagamit.
Oo.
Na, pin, pinagtiisan ni boss na hindi gamitin yung kanyang
Eh, sabi ko, eh ako kasi hindi pwede, araw-araw ko siyang gamit sa trabaho.
ah, uh, may trabaho kayo.
May home service ako ng tattoo, yung tattoo artist. <laughs>
Ah,
Mhm. Nagta-tattoo pala siya.
Eh, minsan may home service, tapos susundo ko yung misis. Eh, hindi pwedeng hindi gagamitin. Ah, kaya pala pagdating, kala ko doon ang shop mo sa dulo. <laughs> Nagdoon ako nagtanong kanina. Ano, madam, nagawa ko ng G C. Ikaw ba yung kausap namin sa G C? O, si Bossing.
sa G C.
Bossing, yung vlog mo na yan.
Ayan oh. Yan ang starter. Parang galing sa ilalim ng lupa o putik oh.
Puro leak.
Ah, uh, magka ilang taon? thirty years?
Eh, simula nung, eh, thirty years na doon sa sasakyan eh. <laughs>
Simula nung naging sasakyan, ah, ngayon lang nabaklas.
Oo, ngayon lang nabaklas yan.
Okay. Aking titingnan. Okay, atin ang bubuksan.
Ah, sa dulo. Oo, kilala ko yun. Kainan doon.
Tingnan natin kung anong diferensya nito. Mula nung naging sasakyan ito, ngayon lang mababaklas. Wala isa sa mo, nahulog.
Nasa gilid eh.
Oh, putik pati loob, busig oh. Kaya ito yung tinutuktok, minsan maiksi na yung carbon. Pag gumalaw, matitsimpuhan mo, i-start.
Okay, huwag kayong kukurap ha. O G kay sarap. Tawang dibitin laging inain. Hapon na, hindi na tanghaling tapat.
Oo nga.
<laughs> Okay. Ayan, Diyos ko po, tingnan nyo, buseng. Sabi ko siya, oh. Muntik nang mawasak ang starter nyo. Oh. Ayan oh, nagkatama na, oh. Hmm, nagkaliig na, oh.
Pero kaya pa yan, bossing.
Kaya, kagaan, oh. Ah, bibilhan lang natin ng carbon. Ayan, oh, putik na. Kita nyo naman, oh. Walang talaga. Kung napilit-pilit nyo pa ito ay mawawasak to, magkakatama tong armature. Kakat na natin yan dahil yan ay
Carbon pala.
uh, tulak na. Dati di katok. Ngayon di tulak na, no? Na, nasa likod ng starter.
Oo.
Muray.
Kada patulak ko, trenta pesos sa tropa.
Aba, pang soft drinks ha.
At trenta pesos, sixty pesos. Gawa, inaabala ko pa yung mga kabataan doon sa amin.
Mm.
Pang dalawang soft drinks din yung malaki.
Oo. Siguro mga naka, ano na akong patulak, mga walong beses na. Kasi nadadaan ko pa sa tuktok ng una eh.
Oh, wala.
Eh, ngayon, yun, wala na.
Wala na. Okay, ah, uh, paliguan natin ng hapit na hapit tong starter mo para balik sa dati ang kanyang kulay.
Ano, pambiling carbon.
Boss, bigay ka pambili carbon, boss. Ito yung sinusunod mo, ito lang. Yan, kung inyong nakikita, oh, sobra.
Pampanlaw na lang.
Sobrang kuha na.
Ano?
Oh, nagka, nagkaliig na yung armadura, oh. Pero ayos pa yan, mata magagamit pa ng mga ten years ito.
<laughs>
Hindi lang ten years yan, baka mga sampung taon pa.
Yun na.
Ayos pa, ayos pa.
Kaya nga sa'yo ko dinala kasi nga sabi ko kung bibili ako, oo, eh ganun din.
Ng starter.
Sabi ko, di ma-repair ko na lang.
Bakit naman bibili ka eh, ito, wala pang two hundred yung carbon. Oh.
Eh tamang-tama, sabi ko, nakita ko yung vlog mo.
Yun. Ayos na, poging-pogi na. Mamaya eh.
Sabi ko, pagkita ko sa YouTube, ah, parang okay si Bossing, pogi na, magaling pa.
Bah, ganun ba yun? Tingnan mo, ka, tingin, ah, sabi sa akin, pangit daw ko. Ngayon, kay boss, pogi raw ako. Naku po, Diyos ko po.
Pogi!
<laughs>
Hindi ako
Pogi si
Diba?
makapaniwala.
Bossing.
Okay, yan na, napagkalas-kalas ko na. Total, nandiyan naman si Busing. Uh, bahala na, magtatanong ako kung paano ibabalik yan. <laughs>
<laughs>
Kasi nagkalat na eh, oh. Mamaya, ah, napaka ano na yan, napakalinis na.
Nagarang ata, nagarang. <laughs>
Babalik na natin sa dating kondisyon tong starter na ito. Dati hindi katok, ngayon ay ditulak na.
Mm, bossing.
Wala na sa pagka-start kasi hindi na umaabot yung carbon brush niya. Poging-pogi ito mamaya. Yun, no? Kita na yung dati niyang itsura. Maninibago ang makina mo niyan, boss. Kasi kuminis yung starter.
<laughs> Baka bumilis, no?
Uh,
<laughs>
<laughs> One down. Ay, ayan ang tama ng kapupukpukol.
Kaya, bossing. Yun nga yun.
Ayan, oh. Hindi ng tama, hindi lang isang libong tuktok yata yung nangyari ito. <laughs> Bangas-bangas.
Ano yan? May ano? May, may nabengkong? Hindi naman.
Hindi naman. Ayun, oh. Tinamaan na.
Una, rubber mallet.
Uh, kaha.
Tapos, nung hindi na makuha sa <laughs> rubber mallet, minartilyo ko na.
Martilyo ng pumukpok mo.
Martilyo na.
Ayun, oh, kitang-kita, oh. Ayan, oh. Bangas-bangas, eh. <laughs>
Napakaswerte ko nga, bossing, nung tumigil yan. Nasa bahay na kami.
Hmm.
Galing kami ng misis ko sa ano, sa Manila.
Mab
Tapos pag uwi namin, pagpatay ko, pagbukas ko, ba, ayaw na mag-start. Sabi ko, ba, nakisama yung sasakyan ko, hindi ka ako, ano.
mabait.
Oo, bossing. Kasi inisip ko, kung, let's say, halimbawa, traffic kasi sa, sa expressway eh.
Oo. Namat
Nung doon ako namataya, medyo napiga-piga ko yung clutch.
wala na.
Wala na, tulak.
Eh, buti kung may magmamagandang loob magtulak, di ba?
Oh.
Eh, expressway yun.
Eh, hinuhuli tulak na yun. Express use po yun. Marami, marami makakita sa ito. <laughs>
Oo, bossing. Ako ba naman mins eh, ang sapatos ko noon eh medyo matigas, kaya ako'y medyo nangangapa sa clutch.
Oh, alangan.
Minsan na namamatayan ako, sabi ko, putang ina ka ako, buti nung pag-uwi ko, hindi ako namatayan. Sa bahay na, nung nagpa-park na ako sa bahay.
Ayan na ang kanyang starter. Kondisyon na. Pampadulas para madulas yung kanyang release ng Bendix drive. Ayan oh, oh. Yan, huwag niyong kakalimutan to, spacer. Ganyan tayo pag nag-a-assemble niyan. Okay. Ito ay huwag na huwag kayong magkakamaling baliktad ang kasa. Ito. Hindi ho pwedeng ganito. Lalagotok lamang ang ating starter. Kailangan ay makikita yung hubog na yun na malalim. Kailangan ay nakaganyan. Yan. Yan po yung nagpapasipa ng Bendix drive. Na mayroong spacer yan doon. Yeah.
Pare ko, pwede ba may data sa'yo?
Nang?
Data, may data ka. Ah, wala.
Okay. Dito naman tayo sa carbon brushes. Okay. Yan ay kailangan ang hinang dyan ay lutong-luto at hindi loose connection. Kailangan maganda pakahinang para kumbising at pangmatagalan. Ah, ito pong gamit ko ay soldador. Ah, ito naman ay Nicolite. Nahinang natin yung carbon sa negative. Ayan.
Eh, natin pahaba. Walang, yan, yan pala yung tinatawag na carbon.
Oo. Pagka walang imik, kung hindi hugot yung uh, wire doon sa starter, uh, dito ang diferensya niyan sa carbon. Minsan hugot lamang yung wire doon sa starter eh, kaya walang imik.
Oo, no, bossing. Hindi lang nadadaluyan ng kuryente.
Oh. Ito naman ang nangyari dito, nung una martilyo ang ipinanghahataw. Ngayon wala na.
Tulak na.
Nasa likod na ang starter.
Pag nagmamadali ka, hindi ka makakaalis. Mag-aantay ka pa ng tagatulak.
Naupa ka pa ng tao para mapaandar yung sasakyan mo.
Oo, bossing, eh, wala eh. Wala akong choice eh.
Ayaw mga kabrada, si boss ay naupa pa ng tao para magamit yung kanyang sasakyan.
May mga nakita kasi akong pagawaan eh, hindi naman ako, hindi ako satisfied.
Hindi lalagay.
Kaya sabi ko, hanap muna ako. Eh, sakto si bossing. Nakita ko talagang ang pogi eh.
Ah,
Gandang lalaki, sabi ko, mas,
nilalagay mo yung starter sa likod ha.
<laughs> mas magaling gumawa to pag pogi.
Ganun ba yan?
<laughs>
Palibasa ay mahirap lang kami, naintindihan kita.
Oo, bossing, pare-pares lang tayo nandun, kaya magkakaintindihan talaga tayo. <laughs>
<laughs> Okay. Kill. Iyan, ay hinang natin. Ah, uh, yan mga kabrad, pagka tayo nag-assemble ng starter, kailangan ang carbon ay laging nandito, yung sa negative niya. Laging dito po yan sa may jumper. Okay.
Itabi mo na yung ano boss, yung martilyong pinampupukpok mo. Kamoy ano ka na, graduate ka na.
Kaya nga, bossing.
Dala mo pa rin yung martilyong pumukpok mo rito? Hindi na.
Hindi, hindi. Nung mga nadada-, nadadaan ko pa sa pukpok, lagi kong dala.
Mm.
Ngayon di tulak na, wala na, tinabi ko na.
<laughs> Uh, naunahan, naunahan.
Iyo.
<laughs> Tataas pa siya eh. Naunahan tuloy ng kaliwa eh.
Oo, boss, naunahan ka.
<laughs> Malapit na. Ay, ito po, eh, kailangan mahigpit. Ay, itong dalawang tornilyong maliit na ito. Dito po nakuha ng ground ang ating carbon sa tornilyong dalawang yan. Pagka maluwag po yan, minsan po pag i-start natin, nasirit yan ang baga. Nagtatalsikan ng baga dyan. Okay, kailangan mahigpit. May sinabisan ako sa Magallanes, ito hindi mahigpit.
Kaya namamatay, bossing.
Bossing, ito na. Titestingin ko na oh.
Ito na, ito na.
Papaikutin natin.
Yun!
Uh, pagpapasipain naman, uunahin natin dito at ibababa natin yung terminal.
Papayos mo starter? Ano ang starter?
Oh, naku po, poging-pogi. Ayos na. Balik, balik. Na. Maninibago yung makina mo, boss.
Aso, tapos pagka ano start,
Balik, balik.
hindi na
Saglit lang. Hindi pa lumamig ang makina, atin na ulit ibabalik.
Hindi nagawa na ba? Wala pa. Hindi ako nang bala doon. Gamot na ang sakit. Nilagnat lang na, na bossing.
Oh.
Okay. Sige ho, testing.
Iyo. Tingnan natin.
Galit na naman.
Dating ditulak. Yun!
Oh, ayos na. Dating di minamartilyo, ngayon hindi na.
Boss Raul, solid.
Paano yan, buseng? Yung martilyong ipinampupukpok mo rito, itabi mo na.
Wala na, nakatago na.
Oh. Sige, sige, ulit. Ako naman ang makikinig. Sige, sige.
Ano?
Mga, mga isang libong star. Sige, pakita.
Patay natin. Okay, sige. Yun!
Nasipol pa, nasipol pa.
Parang ano, galing kasa.
<laughs> Balik sa original mo, ano?
Oo, bossing. Parang galing kasa.
Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!